Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Pebrero 26, 2025. Ang araw na ito ay tila isang banayad na pagtulak sa iyo. Isang paalala na lumabas sa iyong nakasanayang mundo at tuklasin ang mga hindi pa pamilyar sa iyo. Bilang isang Pisces, likas kang malalim mag-isip at madamdamin, kaya't ang pagbabago ay maaaring magdala ng halo-halong damdamin, pag-uusisa, takot, at minsan, pag-aalinlangan. Subalit sa ilalim ng liwanag ng buwan sa Aquarius, hinihikayat kang yakapin ang bago, kahit pa ito ay tila hindi mo paganap na nauunawaan. Ang hindi pamilyar na mga bagay, lugar, o ideya ay may dalang mahiwagang kakayahan na ipakita sa iyo ang mga bahagi ng iyong sarili na maaaring matagal nang natatabunan. Maaaring sa iyong paningin, ang pagbabago ay isang panganib, isang pagsuko sa komportableng mundong iyong kinalakhan. Ngunit kung iyong susuriin ng mas malalim, hindi ba't ang bawat hakbang ng pag-unlad ay may kasamang bahagyang pangamba? Ang takot ay isang senyales na may bago kang nilalapitan, isang palatandaan na ang iyong mundo ay lumalawak at ikaw ay lumalagpas sa mga limitasyong dati mong itinakda sa iyong sarili. Huwag mong hayaang pigilan ka ng kawalang katiyakan, sa halip, gamitin ito bilang gabay upang higit pang tuklasin ang potensyal na nasa loob mo. Isipin mo ang iyong buhay bilang isang malawak na karagatan. Madalas kang lumalangoy sa mababaw na bahagi, sa tubig na pamilyar at komportableng yakapin. Ngunit paano kung lumangoy ka ng mas malalim, tungo sa mga hindi mo pa natutuklasang lalim? Ang mundo sa ilalim ng dagat ay maaaring puno ng misteryo, ngunit sa parehong oras, nagtataglay rin ito ng hindi mabilang na kayamanan at kagandahan. Gaya ng karagatang may tinatagong yaman sa kailaliman nito, ganoon din ang iyong sarili. Maraming bahagi ng iyong pagkatao ang maaaring hindi mo paganap na nauunawaan, mga aspeto ng iyong pagkatao na maaaring matagal mo nang nais tuklasin ngunit natatakot kang harapin. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang sumisid ng mas malalim sa iyong sarili, sa iyong emosyon, at sa mga posibilidad na maaaring hindi mo pa naisip.
Huwag kang matakot sa hindi mo pa alam, ito ang magpapalawak sa iyo, ito ang magbibigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa mundo sa iyong paligid, sa iyong paglalakbay ngayong araw. Maaaring may mga sandaling makaramdam ka ng alinlangan o pangamba. Minsan, maaaring madala ka ng iyong damdamin sa direksyong hindi mo nais. Mahalagang pag-isipan kung paano nakakaapekto ang iyong emosyon sa iyong mga desisyon. Huwag mong hayaang ang awa sa sarili o ang bigat ng nakaraan ay magdilim sa iyong pananaw. Sa halip, gamitin ang iyong malalim na pag-unawa sa damdamin upang mahanap ang linaw sa gitna ng emosyonal na kaguluhan. Kung nararamdaman mong parang may humahatak sa iyo pabalik sa mga lumang sakit o alaala, subukan mong pag-aralan ito sa ibang anggulo. Baka kaya mo nang bitawan ito, baka kaya mo nang tanggapin na ang mga nangyari noon ay bahagi lamang ng kwento mo, ngunit hindi na ito kailangang magdikta ng iyong kasalukuyan o hinaharap. Ang mga pagsubok ay hindi naririyan upang hadlangan ka, sila ay naririyan upang patibayin ka, upang ipakita sa iyo kung gaano ka kalakas at kung gaano mo kayang bumangon kahit ilang beses kang madapa. Nasa bingit ka ngayon ng isang mahalagang yugto sa iyong personal na pag-unlad. Maaaring hindi mo ito napapansin agad, ngunit kung titingnan mo ang iyong sarili at ang iyong pinagdaanan sa nakalipas na mga buwan o taon, mapagtatanto mong malayo na ang iyong narating. Napakaraming aral ang itinuro sa iyo ng buhay, at ang bawat isa sa kanila ay naging bahagi ng iyong paglago. Kilalanin ang maliliit na tagumpay na iyong nakamit sapagkat ang mga ito ay patunay ng iyong katatagan at kakayahang harapin ang anumang hamon. Hindi kailangang malalaki ang mga tagumpay upang ipagdiwang, ang simpleng katotohanan na patuloy kang lumalaban at nagpapatuloy ay isa ng malaking tagumpay sa sarili nito. Huwag mong maliitin ang mga pagsisikap na iyong ginagawa araw-araw. Ang katatagan at pagsusumikap na ipinapakita mo, kahit sa maliliit na bagay, ay isang indikasyon ng iyong tunay na lakas. Kung minsan, hindi natin agad nakikita ang bunga ng ating mga ginagawa, ngunit tandaan na ang bawat hakbang na ating ginagawa ay nagdadala sa atin palapit sa ating mga pangarap. Sa pagtakbo ng araw, mas magiging malinaw sa iyo kung anong direksyon ang nais mong tahakin. Maaring may dumating na kaisipan o inspirasyon na hindi mo inaasahan, isang ideya na maaaring baguhin ang iyong pananaw sa isang mahalagang aspeto ng iyong buhay.
Huwag mo itong baliwalain. Ang iyong intuisyon ay mas matalas ngayon kaysa dati, kaya't makinig ka rito. Ang mga sagot na iyong hinahanap ay hindi laging matatagpuan sa labas. Madalas, ang mga ito ay nasa loob mo na, naghihintay lamang na iyong mapansin. Sa katahimikan ng iyong isipan, sa mga sandaling ikaw ay nag-iisa at nagmumuni-muni, doon mo maririnig ang iyong tunay na tinig. Ito ang gabay na matagal mo nang hinahanap, at ito ay nasa loob mo na pala mula pa noon. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang bigyang pansin ang iyong sarili at ang iyong emosyonal na kalagayan. Kung may nararamdaman kang bigat sa iyong dibdib, huwag mo itong itago. Maaari mong ilabas ito sa pamamagitan ng pagsusulat, pagpipinta, pakikipag-usap sa isang kaibigan, o kahit simpleng paglalakad sa isang tahimik na lugar. Ang pinakamahalaga ay huwag mong ipagkait sa iyong sarili ang pagkakataong iproseso ang iyong damdamin. Hindi mo kailangang intindihin ang lahat sa isang iglap, ang pag-unawa ay dumarating sa tamang panahon, basta't hayaan mo itong dumaloy sa iyo ng natural. Ang paghilom ay hindi isang bagay na minamadali, ito ay isang proseso na dumadaloy ayon sa sariling takdang oras. Huwag mong madaliin ang sarili mong pag-unlad, hayaan mong lumago ka ayon sa natural mong ritmo. Sa huli, ang pinakamahalagang bagay ay ang pagtanggap sa sarili, ang pagtanggap sa iyong mga emosyon, sa iyong paglalakbay, at sa kung sino ka sa kasalukuyang sandali. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay asul at puti. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isip at emosyonal na balanse. Ang puti naman ay nagdadala ng dalisay na enerhiya, nagbibigay linaw sa iyong mga iniisip, at tumutulong sa iyong makita ang katotohanan ng walang takot o pag-aalinlangan. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 16. Ang tatlo ay kumakatawan sa pagkamalikhain at pagpapahayag ng damdamin. Ang pito ay sumasalamin sa espiritual na karunungan at malalim na intuisyon. Samantalang ang 16 ay sumisimbolo ng paggising ng kamalayan at pagbukas ng puso sa mas mataas na antas ng pag-unawa. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagbibigay ng oras sa iyong sarili para sa pagninilay at introspeksyon. Maglaan ng sandali upang tanungin ang iyong sarili kung ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo, kung ano ang gusto mong marating, at kung paano mo mapapaunlad pa ang iyong sarili. Maaari mong subukan ang pagmumuni-muni, pagsusulat ng iyong saloobin sa isang journal, o kahit simpleng tahimik na pag-upo sa isang lugar kung saan mararamdaman mo ang koneksyon sa iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng papuri.
Ikaw ay isang kahanga-hangang individual na patuloy na lumalago, natututo, at lumalaban sa kabila ng mga pagsubok. Yakapin ang lahat ng iyong pinagdaanan, sapagkat ang mga ito ang humubog sa iyo upang maging mas matatag at mas may malalim na pang-unawa sa mundo. Huwag mong kalimutan na ang buhay ay hindi isang karera, kundi isang paglalakbay ng pagtuklas at pagpapalawak ng iyong sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na may mga bahagi ng iyong sarili na hindi mo pa lubos na nauunawaan, at iyon ay isang magandang bagay, sapagkat nangangahulugan ito na marami ka pang matutuklasan at maraming pagkakataong lumago. Manatili kang bukas sa pagbabago, sa inspirasyon, at sa pag-unlad. Ano man ang dumating sa iyo ngayon, yakapin ito ng may tapang at may tiwala na ang lahat ng nangyayari sa iyong buhay ay may dahilan. Ang bawat araw ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas, kaya't huminga ng malalim, ngumiti, at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may puso at pag-asa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.